May inamin nga si LeBron James tungkol sa Denver Nuggets matapos nga nilang matalo na naman. Well, sa post-game interview ay sinabi nga dito ni LeBron James na kaya daw nanalo ang Denver this game ay dahil nga daw they executed their plays down the stretch, samantala nga daw ang team ng Los Angeles Lakers did not. They made plays, we didn't. Binanggit niya pa na he wants to be better nga daw laban sa Denver Nuggets, pati na nga rin daw ang buong Lakers team nang dahil matagal na nga daw simula nung huling panalo nila against dito sa team na ito. Sabi pa ni LeBron na ang ikina-frustrate niya nga daw ay palagi na nga lang daw sa fourth quarter. In the last minutes sila natatalo against this Denver Nuggets team. Na out-execute nga daw sila, which is talaga namang frustrating para nga sa kanya. At ang pag-amin na nga mga idol ni LeBron James tungkol dito sa Denver Nuggets ay talaga naman daw na hindi nila mapigilan itong Denver Nuggets pagdating sa last minutes na dahil lahat daw ng kanilang player on the floor ay threat sa opensa. Tapos ang biggest threat pa nga daw ang nangunguna sa kanila ay walang iba kung hindi si Nikola Jokic, two-time M V P na talaga naman daw na walang answer para sa kanya. Sabi ni LeBron James, wala daw silang sagot para dito kay Nikola Jokic. Yan ang kanyang pag-amin mga idol matapos nga na naman nilang matalo. Kaya naman daw it's very challenging na harapin ang team ng Denver Nuggets. Yan ang pag-amin ni LeBron James mga idol na wala nga daw silang sagot dito kay Jokic. Kaya naman in the last games nila ay panay talo ang nararanasan ng L A Lakers. And actually mga idol, tingnan natin ang ilang mga plays na ginawa ng Denver Nuggets. Simple plays lamang para nga talunin ang L A Lakers. Well, in the last four minutes, down nga ang Denver Nuggets at makikita nga natin dito na ang game plan ng Lakers defensively ay itong si Rui ang tatao dito nga kay Jokic, then mag-help itong si Anthony Davis. Pero ang problema dito mga idol, alam natin na Rui cannot contain Jokic, kaya obvious na mag-help itong si A D. Pero hindi nga maayos ang rotation ng Lakers, meron silang miscommunication. Itong si Austin Reaves, abay tinao na itong si Aaron Gordon, walang communication dito kay L B J na mag-rotate. Kaya naman look, wide open Justin Holiday, open three-pointer nga yan. And then another post-up para nga kay Jokic. Another defensive coverage ng Lakers na si Rui Hachimura. Pero this time, they will stay home. Pepekein lamang nila ang double team. Hindi talaga actually nila ido-double team. At makikita natin dito sa A D na matapos niyang lumapit kay Jokic ay bumalik din dito sa kanyang tao na si Aaron Gordon. Kaya sinarili na nga ni Jokic mga idol ang responsibilidad to score the basketball and he made it look easy laban nga kay Hachimura. And then another post-up play mga idol at si Jamal Murray naman dito, too small para nga sa kanya si Austin Reaves, easy basket yan. And then ang bread and butter play naman ng Denver Nuggets, two-man game ni Jokic pati na rin ni Murray at makikita nga natin dito na sobrang kabado si A D kay Jokic kaya iniwan niya itong si Jamal Murray, easy layup tuloy yan. At pagdating naman dito, another post-up ni Nikola Jokic and Austin Reaves has no chance. At makikita nga natin dito, Rui Hachimura sumubok na double team Kaya naman perfect pass ang ginawa niya kay Aaron Gordon, dunker spot, and one yan, tapos ang L A Lakers. So tama nga si LeBron James mga idol ng kanyang inamin. Wala silang sagot dito kay Nikola Jokic down the stretch.